At dito po sa dating tindahan ng tsinelas ni Mama ay tinanggal na din po yung bubong. Dahil lalagyan po dito ng mga tukod.
Ito pala ipapatanggal ko na.
Uh, at para po dun sa terrace na ilalagay. Kasabay na din daw po yun sa pagbubuhos mga kadilag. Yan, at dadalhin na po namin ni Lugs doon ng merienda. Good morning po mga kadilag. So ngayon po ay araw na ng Sabado at mamaya po ay sahod day ulit. At dito po sa dating tindahan ng tsinelas ni Mama ay tinanggal na din po yung bubong. Dahil lalagyan po dito ng mga tukod.
Ito pala ipapatanggal ko na.
Uh, at para po dun sa terrace na ilalagay. Kasabay na din daw po yun sa pagbubuhos mga kadilag. Dito po sa harapan namin, papalagyan po ng terrace. Siguro po yung nasa one thirty na nga po Kuya Unad ang sukat ng terrace. Oh. Ah. <laughs> Oh, one twenty lang gusto natin. <laughs> Nagdagdag ng ten. Lalagyan po dito ah. Ay kasabay na din daw po yun sa pagbubuhos. Maganda daw po ay sabay-sabay ang pagbubuhos. Dahil kapag hindi sabay-sabay ay sisimulan daw po ng crack. Akala pa naman namin ni Mama nung una ay matagal pang papatanggal ito. Ay matatanggal nga pala siya Mama dahil dun sa terrace eh. Tsaka ito po talaga ay decided na po kaming ipatanggal yan pong nasa harapan dahil baka dumating ang panahon na dito yung mag-widening ay masakop po yun. Matapyas. Ay lalong mas mahirap kapag ganayon.
Doon, doon ko na lang ipapalagay yun.
Yung alin po?
Sina.
Mama, ipod ka din.
Sinimating.
Ah, oo.
Makina natin.
Yung pong nasa harapan, han.
Saka yung pinto. Para sarado din doon.
Mm-hmm. Akala ko nung una ay iuhuli yun yung pala'y sabay-sabay, han eh. Ngayon po ay maulap. Nakiibig na namang umulan. Diyan pa naman po nakalagay yung aming sala set. Yung pong mga kahoy na halos kasing tanda ko po iyan.
Kaya namin ito.
Yung pong mga upoy tatanggalin daw po nila. Si mama po ay nakikitulong na din pagtatanggal.
A few inches later.
Ayan, at nararito po si Lugs. Bali kami po ay pupunta din sa Anuling at bibili na ng merienda. Papasama ako. Ayan, nandito po kami sa Minute Burger. Ayan, niluluto na po yung mga burger. Burger na ang aking in-order at kahapon ay tinapay.
In order.
<laughs> Uh, tsaka parang same lang din naman ng sinanday na binili ko kahapon.
Oo.
Para iba-iba naman ang merienda ng nagtatrabaho. At yun ang nagpapasipag sa kanila eh. <laughs> Ayan, bali nakabili na po kami ng burger mga kadilag at pabalik na ulit sa bahay. Andito na po kami sa bahay mga kadilag at dadalhin ko na po doon yung merienda. At by di po si mama kumakain, break time na din muna. Mama, may isa ka din po dito na burger. Iiwan ko na dito yung kay mama at kay bibi. Para ko. Si Lugs po ang katulong ko ngayon at wala po siyang pasok. <laughs> Merienda time po muna. Doon na lang siguro. Wala na yata yung lamesa doon. Ay. Dito na lang. Patong mo na lang dito. <laughs> Ilagay ko na po dito. Ah, at wala nang table doon sa loob. Tinanggal na.
Kami merienda muna umulan.
Merienda po muna at baka umulan. Baka umulan. Kami ni Lugs ay papasok na din muna. Doon magme-merienda din. Break time. <laughs>
Meanwhile.
Narito na po ulit kami sa harapan. Ayan, at dito po ay tinutukodan na din. Yun, Lugs, yung sinasabi ko sa iyo.
Iyo.
Oo, la- parang tinanggal na din yung bubong dun sa may...
Ay, oo nga ano.
Kaya talagang say matatanggal na.
Ay, oo.
At kadami na yung pagbubuhos. Bali next week ay magbubuhos na po. Dapat ay Miyerkules po ang buhos. Ay kaso si Papa ay hindi pa po makakauwi ng ganayon. Kaya ini-adjust. Titigil po muna sila ng ilang araw at Sabado po ang pinakang buhos. Dahil kailangan po ni Papang abangan ng wiring.
Sila si Kalambay.
Naka-lunch break po muna ang mga nagtatrabaho at kami naririto sa duyan.
<chuckles>
At by di si Tala. Tala! Ay, nagtatawa sa Kuya Lugs.
Opo, tatawa.
Ngitian mo, ngitian mo. Ano? Ikay magaling na. At ikay palabas-labas na naman.
<chuckles>
Huy! Marunong ka nang tumingin sa camera. Bah, bah. Oh, kataba. Pera usog.
Oo nga.
Oh, aba, aba, aba. Wala na yan liig, tita.
<chuckles>
Oo, ah.
Unas iyan, unas.
Pag kinula.
<laughs>
<laughs>
Pag kinula, kay kamay ang dili ko na yan.
Wow, honey, nagtatawa.
Nagtatawa.
Aba, nakimaigi ang makipagkwentuhan.
<laughs> Awa.
<laughs> Ngiti, ngiti, ngiti. Aba, tali.
<laughs> Cute naman, oh.
Aba, nakoy nakikipagmarites.
<laughs>
<laughs> Kamukha nga ni Talambuyan, han eh.
Iyo, may oo.
Oh, tinan mo. Aba?
Ha.
Ha?
Ah. Ha. <laughs> Ah.
<laughs>
Ah.
Ngayon naman po ay magluluto na ako ng pangmerienda po ngayong hapon. Ito po ay kamote. Kamoteng baging. At ang luto ko po sa kamote ay gagawin kong kamote cue. Piprito ko na po ito. Maganda yung nabili kong kamoteng baging at ano, kulay violet. <laughs> Ayan po, at ito po ay luto na. Aka nang aahonin yung unang salang. Ayan, ngayon po ay lalagyan ko na ito ng sugar na kaunti.
Bali, nagtunaw lang po ako ng asukal. Kasi aking bubudburan niya ng asukal din na kaunti pa. Ayan. Kamote cube. Paborito ko nung ako'y elementary.
Eto.
Ba, oo. Pag nakakamote cube kay malaki-laki ang kuwan. Ah, busog ka kaagad.
Mm.
Tingnan natin ako. Parang kulang pa sa asukal. Lagyan ko pang kaunti. Hmm. Tama na ito. Masama naman, masama naman masyado.
Mm.
Ito na apoy. Ito na po ang merienda. Yan, at dadalhin na po namin ni Lugs doon ng merienda.
Merienda time.
Oh, merienda time, timekeeper. <laughs> Ay, sorry. Ah, kaya naman dun sa nagkukuhan dito, nagbabantay. <laughs>
Merienda time. Kukuha lang ako ng kutsara na.
Ah, mama.
Ito.
Oh, wait, wait lang, wait.
Baso mo. Baso. Dito kami.
Yeah, kukuha lang ako ng kutsara.
Sige.
Mga ilang kutsara?
Hawak po ni mama yung kamote.
Alin?
At yung lamesa namin pinasok doon sa may kalatatay, wala mapaglagyan. Tinatapos na po nila yung ilalagay sa biga. Para ready na sa pagbubuhos.
Oh, break time muna.
Nagmemerenda na po.
Merienda tayo mga kadilag.
Opo. Merienda po muna.
Para malapit-lapit na.
Mm. Malaking bagay din dito yung may duyan, han eh.
Oo. Dito ang kanilang um, pantry.
Tambayan.
<laughs> May pantry sila dito.
<laughs> At sa loob ay wala nang lamesa, tinanggal na.
Mm.
Ayan po at umulan kanina, mga kadilag.
Lakas ng ulan, ano?
Oo. Bali ngayon ay alas kwatro na ng hapon.
Mm.
At daladala ko na din po itong aking listahan. Magpapasahod na tayo ngayon, mga kadilag. Ito yung mahirap, Lugs. Nandito na katadadaan.
Mm.
Ay,
Ang magpapasahod na po si Kadilag. Medyo na ulan-ulan pa po.
Ah, inulan ko na. Ah. Ready na. Ready na ang everything. Okay. Inulan na sila.
Oo nga.
Alas kwatro na po.
Talagang ulan na. Ito naman.
Bye, ano naman. Sumilong naman sila mama. Baka naman sumilong. Basta, ah. Hmm, nilalagyan nila ng pinakang cover um, sa pagbubuhos yan.
Ah. Gawa ng bukas naman po mga kadilag ay kanilang day off.
Rest day. Oh.
Mm.
Linggo bukas, araw ng linggo. Tignan mo dito. Wala nang bubong. Ay, ay, ah. Nabahan.
So, nga, baha rin siya.
Wala na po.
Tung! Bo! Ang laki mo sa si Bato de la Rosa na eh. Laki mo sa si Bato de la Rosa.
Okay, ngayon din lang hapon na ligo. Dahil after na ito, ay kami naman po ay may pupuntahan ni Kagwapo lang.
Yan. So kasama ang Team Hitik.
Ayan. Team Hitik. Kami po ay uh, in-invite po kami ni Ate Nels.
After magpasahod day. Yun.
Hapon na! O T na! <laughs> Ah, tinatapos lang po nila yung isa.
Nilalagay nila yung ano ah,
Oo, para
para next week eh.
kakaunti na langan.
Sala pa. Sala. Sala pa ako.
Malayo pisan. Wala pareho.
Malayo.
Wala pareho.
Sala.
Ay, umuulan na.
Ano lang kuryente.
Bicol.
Pababa na po sila mga kadilag.
At magpapasahod na po si Kadilag.
Hmm.
Yun. Paulan.
Oo nga. Ay, mahigit ngayong hapon lang lumakas.
Mm, ngayong hapon lang lumakas ang ulan.
Oo. At nakalista na lahat ng ano dito.
Ilang daw, parang two fifty. two fifty.
Ito na ko daw. Pa? Paano yung nakaraang week ko?
Hindi.
Hindi, yung bago na ako.
Ah, bago na.
Bago nga niya.
Ay, oo nga. two fifty tsaka three hundred.
<laughs>
Oo, tama.
Ay, nata pumayag ngayon.
<laughs> Butit ko, an. Tanda. Oo, oh, honest. Eh, Kuya Julius ay two fifty.
Ah.
Yan. Tayo po ay may pagbabago kanina. Butit honest yung isa sa ating mga kuwan. Lahat naman sila ay honest. Yan. May nakakalimutan.
Parang sa parang sa kabila, ganun din. Lagi pag Yung babalik doon, ang ano doon kay...
Oh, bibigay ko na po lahat kay Kuya Una. Bali, four thousand, fourteen thousand one hundred fifty po yun. Oh, salamat po. May inuna na.
Sa Lunes ulit, sa Lunes.
Lunes, salamat po. Si Kuya Unod na lang din po ulit ang bahalang magparte-parte yung ating pong foreman. Gawa ng sama-sama ay <laughs> walang bariya. Kami po ay na ano na dito.
Natrot na.
<laughs> Natrap na.
<chuckles> At lumakas ang ulan.
Oo, kami
Umuulan na. Ha?
ang pinulit na unti at saka bakal.
Oh. Ayun pala ang aking kulang pa. So pagkatapos pong mailatag ay nabilang na po nila kung ilan pa po ang kulang. At ang kulang ko pang bibilhin ay yun pong pinulik. Tsaka po, bakal. Yung bakal po ay yung ten. Natagalan na po kami dito ni Lugs. <laughs>
<chuckles> Lumakas pa ang ulan, ano?
Yung lawak ng magiging mini terrace namin sa taas ay oo.
Mm. Hanggang dito ah. Yeah.
Nung una, ang gusto ko, Lugs, na terrace ay kalahati laang.
Dito lang ano.
Oo. Ay sabi ni La Papa at saka ni, syempre ni Foreman.
Mm, kaya
Kumbaga sila ay may, com- compare sa akin ay sila yung parang mas nakakaalam kung alin yung mas babagay o maganda at gawa ng sila yung mga skilled.
Mm.
Ano ay, tsaka nagagawa talaga sila ng bahay.
Oo.
Ay mas maganda daw ay diretso na.
Mm, maganda na ano.
Oo. At saka yun nga, kapag ka magpipintura ay parang sabi ni Papa ay mahirap kapag putol.
Oo nga.
Hindi ka makakapatong dun sa kuwan, sa kabila. Kunwari wala ito, ah, tapos ito may dun.
Mm.
Dito ka lang makakapatong, parang ganun. Nakakatuwa naman, kagwapo lang dahil yung mga, yun nga, yung mga nagtatrabaho ay alam mong may concern dun sa magiging bahay.
Yan, yun ang mahalaga doon ay yung may, ah, malasakit sila, mm.
Mm. Oo. Hindi lang basta trabaho, may malasakit talaga eh. Yung sa pagde-design, ganayon, nagsasuggest din sila.
Mhm.
Saka si Papa.
Yan.
<laughs> Si Papa, nung kami una eh, iya, lagi kami may meeting, video call at nag-uusap kung ano yung mga magiging design.
<chuckles>
Kahit siya wala dito eh, virtual.
Oo, malaking bagay.
Yeah. Oo, malaking bagay na meron akong papa na kon, ah, si Papa yung mag-electrical.
Mm.
Ay pag-uwi niya ay makakalibre na. Tapos ay si Papa din ay kuwan, isa din daw sa magbubuhos, sabi ni Mama. <laughs> Iya.
<chuckles>
At kumbaga ano, ah, para daw makakaningas. Saka si Indong ata, sabi ni Mama.
Yan.
Ayan, thank you po.
Salamat po, lumakas na lalo ang ulan.
Oo. Si Mama at Papa ay supportive.
Si mama ngayon nagtatanong sa akin kung kaya ko pa daw mag-budget. Kasi kanina, yun nga yung mas gusto nga ni mama yero na lang yung ipapang ano at para daw hindi na ako bumili.
Mm.
Anong sabi ko na may kuwan ah, papaayos na din lang naman. Hindi, mm.
Yung quality na han eh. Mm. Maganda ng klase.
Gawa ng yun na yun ay, kumbaga panghabang buhay na.
Mm. Tama.
Mm.
Yan.
Kaya parang mas okay na.
So, kami naman ay support sa iyo, Kadilag, at kami ay proud na proud dahil unti-unti ay yung iyong pangarap ay nasisimula na.
Mm.
Yan.
Oh, thank you Lord.
Darating ang siguro yung mga ilang araw, ilang buwan ay matatapos rin itong iyong pangarap na ito.
Oo. Ay sa pagkabuhos na yan, di bilang pa ng twenty-one days bago tanggalin. Tapos ay sakala ang makakagalaw ulit dito sa baba, makakapagtrabaho.
Oo. Yan.